Bagamat subsob sa trabaho kung minsan, hindi pa rin nakakalimutan ni Joseph na mag-unwind paminsan-minsan.
Bilang isang eight to five government employee. Need ko kasing magkaroon ng ano extra physical activity.
Mm-mm.
Like like yung hiking, climbing, ad- adventure para sa, siyempre, sa kalusugan.
Pero sa dami niyang lugar na pinasyalan, binabalik-balikan niya pa rin ang Matangili Rock Formation at Tuktok Cave sa Lamut, Ifugao. Ang mga ito ay matatagpuan sa Barangay Ambasa, Lamut, Ifugao. Noong ikalabing anim ng Setyembre, isa siya sa mga unang nakapasyal dito sa isang hiking adventure ng Tourism Office ng bayan. Ito'y matapos buksan muli ang pasyalan matapos itong isara taong twenty twenty.
I just want to introduce a new tour package sana dito sa aming locality, dito sa municipality ng Lamut, to offer uh, yung bagong na-discover na cave dito sa Lamut, sa Barangay Ambasa ng Lamut. Bale, bago kasi yon and hindi pa nakikita ng, bago kasi, newly discovered actually, compared sa ibang caves dito sa Lamut.
Mula sa kabisera ng Lamut, kailangan lang bumiyahe ng ilang minuto papunta sa drop-off point patungong Matangili Rock Formation. Mula sa drop-off point ay kailangan maglakad ng isang oras bago marating ito. Pagdating sa tuktok, matatanaw ang three hundred sixty degree view ng bayan ng Lamut at mga naggagandahang rock formations. At kung pagod mula sa hiking, maaari ring magtampisaw sa malamig na tubig ng Tuktok Cave na bagong diskubring pasyalan sa bayan, o kaya ay magkayaking sa Lamut River.
Siyempre, na-enjoy ko yung unang activity ng ano, yung kayaking. Siyempre, first time na first time kong pag-try ng kayaking. So na-enjoy namin na mangka sa ilog. Yun ang isa. And then siyempre, uh, may drone ako kaya kaya uh, mas malaki ang advantage ko na na-enjoy ko yung view, lalo na pag uh, nakikita ko sa taas.
Ang tourism kasi, sir, is one of the banner programs of our administration, yung bagong administration ng Lamut, to introduce tour packages. Um, marami naman kaming magagandang i-offer, sabi niya. So why not create a local tour package para maipakita naman natin yung ganda ng, ng yung kung anong meron dito sa Lamut.
Mm-mm.
And yung main goal kasi ng Lamut is to introduce Lamut as an eco-adventure tourist destination.
Isang daang turista lang kada araw ang papayagang mamasyal sa mga pasyalan at kailangan magpabook sa Municipal Tourism Office ang mga mamamasyal. Hiling lang ng pamahalaang bayan sa mga mamamasyal ay irespeto at huwag magkalat sa mga nasabing pasyalan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.